Hello guys, mga kaweng! Welcome sa ating channel. Mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay nagpapak ako ng mga pa-order, no? So ito po ang tinatawag na Blue Alom or tawas na tapol. Ayan po guys, no? Eh, para saan ba ito? Ito po ay ginagamit pangontra sa lalo-lalo sa mga nalalason, no? So ito po ay nilalagay sa mga langis, no? Sa mga langis, sa lanat, ganun. And then ito din ay kumbaga sinasangkap sa langis sa panghaplas, pangontra, kasama ng mga iba't ibang pang mga sangkap tulad ng mga banaog, tulad ng mga uh, buhok na gumagalaw, at uh, diamanteng negra. So ayan po, no, sinasamahan ito ng mga iba pang mga uh, yung sangkap din, no, sa paggawa ng langis. Yan po ang itsura niya guys. Itong anting Blue Alom or tawas na tapol powder. Ganyan. Ayan po guys, no, pangontra din ito sa uh, kung ikay nalalason, no, pangontra din ito. Yan sa mga gusto po umorder nito guys, one thousand po ang per kilo nito guys. Bali pwede kayo makabili ng one fourth at saka media. So one thousand po ang kilo nito guys, no. Uh, iba pa po yung shipping. So, ang shipping natin L B C, ano siya, uh, ang C O P, cash on pick up, ninety-five pesos, depende sa lugar din, one hundred. Kung C O D naman, cash on delivery, uh, one eighty po siya guys. So depende din sa lugar, medyo kung malayo, ano siya, medyo mahal-mahal din siya guys, no. So yan, sa mga gusto umorder, may number naman ako dyan. Ayan, uh, C O D po tayo, no. Ayan po yung ating uh, Blue Alom or tawas na tapol. Para lang din ito guys sa mga naniniwala sa mga ganitong bertud, ha. Kasi ito ay sinasangkap sa paggawa ng langis, no, sinahalo at saka sinasamahan ng iba pang mga uh, sangkap din, na perpektong sangkap na pangontra. So yun lang ma-share ko. Salamat sa panonood. Please subscribe. Bye bye.